Ay, puta kasi.
Ay, ang init.
Oh, diyan ka na pala.
Oo nga, si...
Paano rin? Saan?
Ah, mamaya pa daw pupunta.
Galing ako sa bukid, padano mo ko, patubig.
Ah?
Sobrang iwig.
Mara, ma, malakas ang tubig yan. Ang init.
Ang ina nga eh, wala nga masipsip yung ano natin.
Yung, yung,
Ano to, pabung, patubig.
yung maisan mo doon?
Oo, oh, hirap. Eh, diyan ka muna.
Ah, oh, sige.
Ano pa, wala pa naman si Renz eh. Uulot lang ako dyan.
Oh, sige.
Sakto, makakontent pa tayo.
Hmm, bilisan mo. Pa papunta na siguro si Brother Ren, sabi niya eh.
Oh, brother.
Oh, brother.
Saan si Sablay? Saan? Saan galing? Ano ginawa niya doon?
Ay, hintayin niyo, hintayin niyo muna ako dyan. Ah, bukas lang ako.
Ano ginawa niya doon?
Nagpadanom daw.
Hmm.
Buti na.
Pag sinipag ah.
<laughs>
Oh, tayo mala.
Hmm. Siyempre, alam mo naman yan, maka, kwan, ah, alam mo naman yan, ah, anong tawag na doon? Si misis niya, nilambing siguro, kaya yon nagsipag.
Pagbigyan ah.
<laughs> Na magbigyan. Hoy, bilisan mo dyan!
Kayo, mang, huwag kayo mang-asar dyan. Nakarating ko lang at lilinis lang ako katawan.
<laughs> Ah.
Oh, sinasabon niya yung mukha niya. Bakit? Para gumanda yung mukha niya, kuminis.
<laughs>
Wala na yan, hindi nakikinis yan.
Safeguard. Safeguard yan. Ay, hindi naman safeguard yan. Tide ata yan.
<laughs>
<laughs> Tide naman yun.
Dapat magpakulo ng mantika.
<laughs>
Kayo magulo dyan.
<laughs> Tama na yan.
Basta hintayin niyo lang ako dyan.
Tara, may pupunta tayo.
Oh, bilisan mo.
Basta kaya alam niyo, inalagaan ko yung mukha ko kaya makinis ko eh.
Sus.
Oh, brother.
Sabon-sabon lang ito.
May sasabihin ako.
Hmm.
Palitan natin yung towel niya.
Oo, bakit?
Yun, yung towel niya dun.
Bakit pamunas niya sa mukha niya para pumuti?
Oh, pa, pa, para pumuti daw.
Sige, sige, sige.
Ah, ah. Teka, ah, mag-timing tayo.
Oh, bilisan mo dyan.
Oh, bilisan mo.
May pupunta tayo.
Hoy, bilisan mo! Ipunas-punas mo yan. Palitan natin yung kwan. Yung towel niya. Palitan natin ng kwan. Para, para magalit siya lalo. Hoy, bilisan mo dyan!
Bilisan na nga eh.
Bilisan mo!
Hmm, palit nyo. Tayo.
Hmm. Ta, di na puputi yung mukha mo!
Kita kayo.
<laughs>
Kung kami naman kita.
Oh. Di ka na puputi dyan. Sos!
Hmm, dyan na.
Oh, magpunas ka na.
Gwapo ah. Ayos ah.
Ay, puta kasi.
<laughs>